Kirinyaga, ang bundok ng kaliwanagan. Ang Kikuyu o mas tawaging Gikuyu, ang mga tao sa Kenya na nagsabing sa pasimula ng paghahati ng santinakpan, ang Diyos na manlilikha ay gumawa ng natatanging bundok, nagpapakilala ng kanyang kagalingan at naging kanyang tahanan. Ito ang Kirinyaga, ang bundok ng kaliwanagan kung tawagin ng mga taga-kanluran ay Mount Kenya. Ito ang tahanan ng mga Diyos sa mundo na walang sinumang nakakita at sadyang napakalayo. O bagaman siya ang takbuhan sa panahon ng pagkaligalig, ang mga tao ay tumatakbo sa kabundukan upang manalangin. Itinataas ang kanilang mga kamay at naghahandog ng mga sakripisyo doon. Isang araw, dinala ng Diyos si Gikuyu sa tuktok ng bundok at ipinakita sa kanya ang buong lupain, ang lambak, ilog, kagubatan at lahat ng kanyang nilikha. Sa gitnang bahagi ng ay naroon ang mga punong igos na nagsanga-sanga. Sinabi ng Diyos na doon siya magtayo ng kanyang tahanan. Pagdating ni Gikuyu sa lugar ay natuklasan niyang hindi lamang magandang lugar ang ipinagkaloob sa kanya kundi pati ang isang magandang asawa. Ang marilag na babae ay tinatawag na Mumbi, ang tagapaghubog na nagkaloob sa kanya ng siyam na anak na babae. Naging napakasaya ni Gikuyu. Ngunit hindi maialis sa kanya ang kalungkutan sa kawalan ng lalaking anak. Nagtungo siya sa kabundukan at humingi ito ng tulong sa Diyos. Tinugunan siya ng Diyos na huwag mangamba at sundin lamang ang kanyang ipagagawa. Inutusan si Gikuyu na, na, na maghandog ng sakripisyo sa harap ng malaking punong igos ng isang batang kambing at tupa. Ang taba at ang dugo ng hayop ay ibubuhos sa katawan ng puno at, at ang karne ay ihahandog sa Diyos ng buong pamilya sa pamamagitan ng, ng naglalagablab na apoy. Sinunod ni Gikuyu ang inuutos ng Diyos at inuwi niya ang tahanan ng ang asawa at mga anak. Nang marating nila ang punong igos, gayon na lamang ang kaligayahan nila nang makita ang siyam na lalaki. Nagpatay ng isang lalaking tupa at naghanda ng pearl millet para sa isang malaking paging. Lahat sila ay kumain, nagsaya at nag At mahimbing na tulog ng gabing iyon. Kinaumagahan, tinanong ni Gikuyu ang mga binata kung nais makasal sa kanyang siyam na dalagang anak, na may kondisyon kung papayag sila ay maninirahan silang lahat sa kanyang tahanan at masusunod ang kanyang mga anak na babae. Ang mga kabataan ay kagyat namang tumalima. Ang lahat ng Kikuyu ay namuhay sa isang pangkat na isinunod sa kanilang ina. Ang pamilya ng Mumbi, nang mamatay ang kanilang magulang ay hinatid ng pantay-pantay ang lahat ng ari-arian. Hindi naglaon ay naging napakalaki ng angkan. Bawat anak sa siyam na nag na magkakapatid ay magka, nagkaroon ng kanya-kanyang angkan na dala ang kanya-kanyang pangalan, kaya't bumuo sila ng punong Kikuyu mula sa siyam na anak na babae, ang buong lipi ng Mumbi. Ang mga babaeng Mumbi ay may gawing pag-aasawa ng maraming asawang lalaki, polyandry ang tawag dito, na, na matatagpuan sa ilang mga lugar, bagaman mas nakakarami ang lugar na maraming asawang babae ang lalaki. Nakararanas ang kalalakihan ng paghihirap sa ilalim ng pamamalakad ng babae. Sila ay sinasaktan kung naninibugho sa iba, at kapag napatunayan na nagtaksil sa asawa ay pinapahiya at pinarusahan. Dahil dito, nagplano ang kalalakihan ng pagbuklas ng bagaman alam nila ang napakalakas ng kababaihan at napakahusay na mangangaso. Lihim na nagsagawa ng pagpaplano ang kalalakihan at kung kakasihan sila ng tadhana, magtatagumpay sila at maliligayahan. Lahat sila ay nakipagtalik sa mga babae at naghintay ng maaaring maganap. Pagkaraan ng anim na buwan, tila sinasang-ayunan ng tadhana dahil pawang nagdadalang tao ang kababaihan. Nagsagawa ang kalalakihan ng rebolusyon laban sa kababaihan na hindi makalaban dahil sa bigat ng dinadala. Kaya't ang mga lalaki Ang naging puno ng mga pamayanan. Pinatanggal nila ang pag-aasawa ng marami ng mga babae ngunit pinanatili ang maraming asawa nilang mga lalaki. Nagpasya rin silang baguhin ang pangalan ng bawat angkan. Ang pangkat ng Mumbi ay pinalitan ng Gikuyu, ang pinakaunang ama. Ngunit nang sinubukan ng mga lalaki na palitan ang pangalan ng angkan ng mga babae, naghimagsik din ang kababaihan. Tinakot nila ang mga lalaki na papatayin nila ang mga isisilang na maraming mga lalaki at hindi na papayag kailanman na manganak pa muli at maghandog ng anak, kaya't ang mga lalaki ay napatigil at pumayag na manatili ang angkan ng Kikuyu sa mga pangalan ng unang mga babae pinagmulan ng unang angkan. Lumipas ang panahon, ang pamilya ay nadagdagan pa at hindi na makananatili lahat sa pananglupain ng Kikuyu. Ang ilan ay nagplano na lumipat sa kagubatan ngunit sa matagal na panahon ay nahirapan ito ng mga Pygmies na naninirahan sa mga kuweba sa ilalim ng lupain. Sila ay pawang mahiyain at laging naghuhukay upang gumawa ng daluyan na patungo sa Nile River.
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my